Paano kaya natin pagtataguan si Long Long? Maghihintay na naman tayo. Tayo sa may seven eleven. Dito yung waiting area natin kay Long Long. Wala tayong gagawin ngayon kung hindi bisitin si Long Long. <laughs> Hanap lang tayo ng pagtataguan natin. Hindi ko alam kung saan tayo pwedeng magtago. Wala kasing pagtataguan dito. seven eleven. Tapos, bangko yung katabi. Hindi natin alam kung saan tayo pwedeng magtago para mabwisit natin siya. Hanap akong pwedeng pagtaguan, guys. May naisip na akong pagtataguan, guys. Kung saan tayo magtatago mamaya, tatawid tayo sa may kalsada. Ayan, tuturo ko sa inyo kung saan tayo tatawid. Nakikita nyo yun, guys. Yung no parking. Doon tayo magtatago sa mga poste na yun, oh. Ayun, oh. Yan. Doon tayo magtatago para hindi tayo makita ni Long Long. <laughs> Pag paghanapin natin siya mamaya bago siya bago kami umuwi. Naghihintay niya ako dito. Nag-overtime siya. Pero okay lang. Naintindihan naman natin kaya kung ba't siya nag-overtime. Kasi may ano na siya, may responsibilities na siya sa work niya. Ayan. Na kailangan niyang tapusin. Ayan, diyan tayo magtatago mamaya. Lagot ka, maghanap ka, bahala ka sa buhay mo. Nagchat-chat, nagchat-chat na sa atin si Long Long, pero nilalike, <laughs> nilalike lang natin lahat ng chat niya. Ayan, magliligpit na daw siya, guys. Papakita ko sa inyo yung mga chat niya. Hindi tayo nagre-reply para kunwari naiinip na tayo. Ah! <laughs> Pwesto na tayo dun sa may poste. <laughs> Tataguan na natin si Long Long. Tawid na tayo, guys. Tawid na tayo. Tawid na. Tawid na si Long Long. Tataguan natin. Dito na tayo sa may poste. Tanaw pa rin naman natin yung motor natin dito. Ayan. Kaya, tago tayo dito. Kaya, <laughs> diyan yung office ni Lalonglong, guys. Ayan o. Nakapatay na yung ilaw sa ibang floor. Siguro pababa na yan. Kaya hihintay na lang natin siya. <laughs> Lumabas. Putang ina. Nasaan di? Tara siya lumabas, guys. Ayan na siya. Tawag. Tatawag dyan. Tawag dyan. Tatawag dyan. Tawag dyan. Tatawag.
Hintay siya sa motor. Tatawag siya. Tawag yan, tatawag. Ayun na. Ayun na. Tawag natin. Ay, naupo, naupo sa may seven eleven. Opo. Punta natin, punta natin dumamay. Hintayin lang natin. Ewan ko, nakikita tayo. Ay, hindi, hindi tayo nakita. Tawid tayo. Ay, tumayo. Ito siya. Ito siya. Ay, naku, long, long. Tanda natin, kawawa naman. Mga pagod na pagod na. Tanda natin, guys. Tawid na tayo. Kawawa naman. Yeah. Wawa naman. <laughs> Nahanap mo?
Ikaw, saan ka nagpunta?
Ha? Ano?
Ah, saan ka nagpunta? Wala kang load eh.
<laughs> Sabi dito, kaya pala hindi tumatawag, ang tagal dito. Dito ko tumawag eh.
Sabi ko, ah, sabi, bahala ka nga dyan.
Parang baliw po. Naawa lang ko sa'yo, inat-inat ka na eh. Pagod na yata eh. Tara na, wait tayo. Takpa mo na.
Bye!